Sen, ni pa kasaya It's your 61st birthday. Parang kailan lang yung 60th mo, di ba? Sa Soler. Eto, naka-isang taon na naman. Pero, syempre, hindi ka mukhang 61. Well, maraming maraming salamat sa nagsasabing hindi ako mukhang 61. Anyway, uh, I would like to thank all uh, of my supporters who have greeted me. Happy, happy birthday. I really appreciate it. Maraming maraming salamat Ang dami-dami talaga na bumati sa iyo, nakiselebrate sa iyo dito. Well, kaya nga nagpapasalamat ako sa lahat sa pagdalo rito sa ating uh, munting salo-salo at uh, dun sa mga nagte-text sa akin, uh, nagme-message sa akin. Maraming maraming salamat po. Yeah. Kanina, nakakatuwa talagang hindi mo nakalimutan i-flex nung nagsalita ka na for next year, siyempre, ang your best friend, Senator uh, Bong Revilla and even Senator Lito Lapi. Yes, uh, siyempre kasama natin sa industriya ng pelikulang Pilipino yan at uh, alam ko naman ang kanilang kakayahan. Kailangan po natin sila sa Senado. Kaya naman ako, personal ko po yung endorso so, ang ating uh, makasama sa Senado. Lalo na po si Senator uh, Reveal yan, Senator Lapid. Yeah. Sen, uh, syempre kami alam namin na uh, sobrang mahal ang country natin, ang bansa. So, uh, ano yung birthday wish mo for our country? Ang birthday wish ko, tigilan na ang bangayan ng Senado at ang uh, uh, House of Representatives. Yun lang, kapag natigil na yan, uusbong uh, na naman tayo, uunlad na tayo bilang isang bansa. Thank you, Sen. Happy, happy birthday. Marami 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 salamat po